Hello guys! Hello, good morning. Today is January 23. So ngayon ay pupunta ako doon kay Mary Fe Corvera. Siguro friend niyo yun sa YT, sa YouTube natin. Kasi lagi yan kung nagla-live ako, lagi yan nandoon. Yung nagla-live pa ako. So ngayon ay pupunta ako sa kanya kasi birthday niya ngayon, January 23. Pero kanina nag-message na ako sa kanya sa Messenger, mini-message ko siya. 23. So ngayon ay punta ako sa kanya. Abangan! Pero before ako sa punta ako sa kanya, ay siyempre malapit lang kasi doon sa bahay ng nanay ko, yung bahay nila doon sa tabing dagat. Kasi yung bahay ng nanay ko ay nandun din sa kanto. So malapit lang talaga. At saka mayroon siyang sari-sari store. So direktahan ko siyang puntahan ngayon sa sari-sari store niya. At hindi ko sinabi na pupunta ako doon. Pero daan muna ako sa mother ko. So yun, pupunta ko. Ano ako ng susi ko dito sa bahay. Kasi ako lang dito. Ayan. So, abangan. Nag-ano guys yung high school, mag-ano sila. Kasi ngayon is the first day. Bali, fiesta dito sa amin, nan ano namin. Ayun, nag-ano yung ano, mga estudyante. Nagparid sila. Ayan oh. So ayan guys, papunta na ako. Andito na ako sa highway. Ito yung school namin, high school. Ayan oh. <laughs> Mga bahay dito. Yan yung school, o yan. Ito yung pangalan ng ano namin, Barangay Antipolo. Ayan. May empty. Ayan. Papasok yung ano namin guys, yung barangay. Papasok yung barangay na namin. Yung barangay namin doon sa looban, yung sentro. So, ayan. Pista sa barangay namin guys. Ayan oh. <laughs> Ayan guys, pista sa amin. Mulaong pasagad nga dira ang <laughs> mulaong na ngadto diretso. Malaong pagad nga. <laughs> Lang pag-itsiran na.
Madali ang padagana.
Yan guys, andito na akong Marifi. Happy birthday kang Marifi.
Thank you.
Ayan.
<laughs> 25 years old.
Pinuntahan ko siya. <laughs> Ano ka?
Baliktad. 52.
Oh, amo 5'2 ra ka kati.
52 years.
Di sa kilahan nung pag mga 45 pa ka. Ayan si Marifi, oh. Ito yung store niya. Yan, ang sari-sari store niya. Ayan. Ayan, oh. Ano kasi sa amin ngayon, 23 bali, bisperas sa ano. Mga gwapo, oh. Pero makilala. Oh, yun guys, <laughs> andun na akong Marifi. Nakalimutan ko tuloy pag ano sa ano ba yun, sa pag-video yung papunta ako doon sa kanya kasi may ano kasi may parada. Kaya yun, tapos yun, nakita niyo na yung ano ni Marife Corvera. So yun yung ganap ngayon. <laughs> Dito na ako sa bahay, umuwi na ako. Bye-bye!